Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Delia Love Davefanatics. And again, nandito na ulit po ako, magbablog po ulit ako. And gusto ko lang pong sabihin, bakit ko daw po pinagtatanggol si Dave. Hindi na po dapat yung tinatanong, alam niyo na po ang sagot doon. Kasi mahal ko po yung bata. Na may nagko-comment na binabastos ko daw yung bata at hindi ko siya rinerespeto. Hindi ko daw rinerespeto si Luis. Hindi po yun totoo. May respeto po ako sa kanya. Pero kami kaya ang tanong, may respeto din ba kanya? May respeto ba siya sa amin? So, ngayon po gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng nanonood, nagko-comment at nakakaintindi po sa akin. Gusto ko man pong i-ignore ang mga bashers po ni Kuya, pero wala po akong magawa. Gawa nga po yung nasasaktan po yung damdamin ko. Siguro po sa sobrang pagmamahal ko po kay Kuya, kaya po ganun yung nararamdaman ko. Sana po naintindihan niyo po ako kung naging emotional man ako sa aking vlog. Pasensya na po kayo. Ganun lang po talaga ako magmahal na kung yung tao ay naapak-apakan na, binalait-lait niya, minumura-mura na. Doon po ako, masakit po sa dibdib ko na ganun po, yung may time na umiiyak po ako na hindi lahat kasi ng bagay po ay binablog ko. So ngayon po, kung may nababasa po akong ganon, dinidibdib ko po muna bago ko, pag ako po punong-puno, doon po ako umiiyak. So ngayon po, yung nagsasabi pong i-ignore ko po, naintindihan ko po kayo para hindi na po magulo yung sitwasyon. Pero hindi ko po kasi kayang i-ignore yung mga ganong tao. Kailangan din po natin silang patulan para sa ganon po nila, hindi po tayo kinakaya-kaya. So yun po yung mahirap kasi na minsan nakakapagbitaw na po tayo ng hindi magandang salita at hindi na po natin alam na may nasasaktan na pong iba. So that's better po na minsan manahimik po tayo. Hindi po kasi palagi po tayo nananahimik. Kasi minsan kailangan din po natin ipaglaban yung sarili natin at kailangan din natin ipaglaban yung mga taong mahal po natin. So sana po naiintindihan niyo po ako kung naging emotional po ako dahil sobrang mahal na mahal ko lang po talaga si Kuya Dave. Walang makakatumbas dito. Alam po ng asawa ko na mahal na mahal ko po si Dave. Na sana po, and thank you din po sa mga nagdadasal na magkaanak po ako. Sana nga po. And yun lang po yung masasabi ko na hindi ko po kayang i-ignore yung mga nangbabash kay Kuya Dave. Hanggat kaya ko po, ipaglalaban ko po siya. Mahal na mahal na mahal ko po si Kuya Dave. Pasensya na po kayo kung ano po yung mga nasabi ko po. Pero yun lang po yung totoo kasi, naging totoo lang po ako. So hanggang dito lang po, gusto ko lang po sabihin sa inyo na hindi ko po kayang i-ignore si Kuya Dave dahil mahal na mahal ko po yung bata. Thank you guys sa pagsuporta at lahat po na nagmamahal po at sumusuporta po sa aking channel. No skip ads tayo guys para kay Kuya. Sige po, bye-bye po.